Guys, ayan oh, yung ito, ano yan, iyan yung factory ng eroplano dito sa Indonesia. Ayan oh. Yan yung factory ng eroplano. Yan ginagawa ang mga eroplano. Ayan oh. Oh. Pag nakita niyo yung logo na yan, iyan ay gawa ng Indonesia. Lion. Di ba? Factory sila ng eroplano. Totoo guys. Dito ginagawa yan. Yan. Baka di kayo naniniwala. Sa Indonesia yan. Pahinga muna ako dito sa ilalim ng puno. Apakainit oh. Ayan. Yan, puro ahon. Sanggala. Ay, kailan mo matatapos yung ahon na to?